So eto na mga katapang, sasagutin ko lang mga bashers dyan na supporters ni Pacboy. Actually, kakauwi lang namin ni Cherry White galing sa Falls. Kung napapanood nyo sa vlog niya. Ngayon, sasagutin ko lang mga parata ng mga bashers dyan na inagaw ko daw si Cherry White kay Pacboy. Maraming nagko-comment, nag-message sa personal account ko, nag-message sa page ko, na inagaw ko si Pacboy, kapal daw ng mukha ko kasi mga agaw. Ngayon, sasagutin ko yung paratang nyo. So ngayon, magkwentuhan muna tayo ha. Pakinggan nyo to. So bago kami nagkarelasyon ni Cherry White, bago kami nagka-jowa, nasa, nasa Manila pa si Cherry White, nag-uusap na kami, nag-video call. Ang gagawin lang sana namin is collaboration. So, make the story short, tinanong ko si Cherry White kung may jowa ba siya. Anong sagot ni Cherry White? Wala akong jowa, matagal na akong walang jowa. So, siyempre ako yung taong hindi uh, may pagkamarites, hindi na ako nagtanong about sa kanya. Kung about sa kanya kay Pacboy, ang, ang sa akin lang is komportable na ako na wala siyang jowa. So, siyempre ako din naman na wala akong jowa. Okay, ganito, make the story short. So, habang tumatagal yung pag-uusap namin, pakikilala sa isa't isa, habang lagi kami nagbi-video call, eh nagkaroon kami ng feelings, nagka-develop kami, hanggang umabot sa punto na pumunta siya ng Cebu, nagkaroon na ng something sa aming dalawa. So, wag niyong sabihin na nag-inaga ko si, inaga ko si Cherry White kay Pacboy. So, imposible naman ang babae papatol sa isang lalaki na may karelasyon. Alam niyo yan, girls, na hindi niyo gawain yan na makipagrelasyon sa ibang lalaki na may relasyon kayo. So, di natin alam kung anong anong um, anong rason kung bakit wala na sila ng Pacboy. Wala, wala ayoko mag-tell niyan kasi sila lang daw naka sila sila dalawa nakakaalam. So ang sa akin lang, si Cherry, bago kami nagkarelasyon, wala siyang jowa. Ha? So wala siyang jowa. Hindi ko inagaw si Cherry. Ha? Hindi ko inagaw. Alam niya ni Cherry, hindi ko siya inagaw. But at ito pa, hindi hindi yung ako yung lala, hindi ako yung klaseng lalaki na ano, basta-basta lang dyan. Kahit hindi ako pogi, may prinsipyo din ako. Ako yung lalaki na pag nilawayan na ng iba, ayaw ko na rin lawayan. Ganun ako, hindi ako, hindi ako yung lalaki na makipaghati sa isang, makipaghati sa isang babae lang. Ayaw ko, ayaw ko na may kahati. Kaya wag yung sabihin na nang aagaw ako kay Cherry White. Si Cherry White mismo nakakaalam niyan. So hindi ko alam kung anong rason nila kay Pacboy. So ang sabi lang sa akin, matagal na siyang walang jowa. So hindi ko tinanong sila about sa kanila ni Pacboy. Yun lang kasi privacy nila yan. So ito pa, naiinis ako eh. Kasi sabi nila, content lang daw kami ni Cherry White. Naintindihan ko kayo kasi nga nangyari sa akin nung uh, nakaraan na nag-reveal ako ng jowa na hindi ko jowa. So ngayon, imposible naman na content lang kami, di ba? Halos na yun sa vlog namin, puro nangalaplapan. Sasabihin nyo, content pa rin. May ganun ba? Di ba? So, paano niyo sabi na content lang kami ni Cherry? Nagkataon lang nung birthday ko na marami akong inimbita ng mga vlogger at yung mga vlogger naman, oh, binidyohan kami habang sumasayaw. Eh, syempre, di namin natiis yung sarili namin. Naghalikan kami. Binidyohan nila. Paano nasabi yung content? Hindi nga namin vlog yun, di ba? So, content yun ng mga ibang vlogger. So, sila yung nag-content sa amin. Ang sa amin lang is ginawa lang namin yung relasyon namin na ano yung nararamdaman namin, di ba? So, kaya, kaya nasabi niyo yung content lang. So, hindi kami ang nag-content, mga vlogger, kasi maraming vlogger doon nakatutok. So, actually, sinabi ko kay Cherry na Wag muna kaming mag, uh, mag-private relationship muna kami. Kasi nga, pag social media talaga, maraming makisasaw, maraming masasabi, di ba? So, wala eh, hindi namin na, hindi namin na natiis yung sarili namin na gawin yun sa birthday ko. So, marami na maraming mga vlogger nag-video, kaya ganun yung nangyari. So, sige lang, hayaan nyo na mapatunayan sa amin na hindi kami, uh, hindi namin, hindi content lang itong ginagawa namin. Sabi ko nga kay Cherry na itong ginagawa namin is bonus na lang to sa vlog. Itong pinapakita namin sa inyo, bonus na lang tong anong meron kami sa relasyon kasi hindi ko rin naman gusto na mag-reveal-reveal sa social media. Nagkataon lang talaga na yung nag-reveal is yung mga vlogger doon. O, maraming nagbibideo na naghalikan kami, di ba? So ano, ano pa yan? At yung kinais, at yun lang kinainisan ko na mang-aagaw ako ng jowa. Hindi ko yung gawain. Hindi ko yung gawain ng mang-aagaw ng jowa. Kung alam ko lang na may jowa si Cherry, ba't ako papatol doon? Ang mangyayari lang sana doon is collaboration. Collaboration, magkukolab lang sana kami ng vlog. Eh, siyempre, wala siyang jowa, wala din akong jowa, eh, nagkamahalan kami, di ba? Nagkagusto kami sa isa't isa. So, hindi ko kasalanan yon. Eh, kung si Cherry ay may karelasyon siya, o tinago niya sa akin, eh, may, may jowa pala siya, hindi ko kasalanan yun. Kasalanan ni Cherry yun. Na nakipagrelasyon siya sa akin, na may karelasyon pala siya. Eh, yung inamin sa akin, wala siyang jowa, di ba? So, hindi ko kasalanan yun. Kasalanan ni Cherry yun. Pero, wala naman talaga. Totoo naman talaga na wala siyang jowa. So, yun lang. Huwag niyong sabihin sa akin na mang-aagaw ako. Kasi hindi ko yung gawain. Hindi, hindi ako yung, hindi ko yung, hindi ako yung tao na nakikipaghati sa isang babae. Ha? Kahit hindi ako pogi, hindi ko mang-aagaw. Hindi ko gawain yun. Ayoko, ayokong sasakit ulo sa kakaisip. Di ba? Di ba? Kaya huwag yung sabihin sa akin ha, nang-aagaw akong jowa. So yun lang, naiinis lang talaga ako sa mga bashers. Pasensya niyo, di ako nagalit. Nagpalabas lang ako ng aking nararamdaman sa mga sinasabi sa ibang tao dyan. Kasi ito lang ako, nag, nagpakatotoo lang ako sa kay, sa kay Cherry. So, yun lang, pasensya na kayo kung ano yung, uh, kung